Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Most Wanted sa Davao de Oro, tiklo sa Nueva Ecija. Isisigaw sa report ni Clariza de Guzman.
Kulong ang tinaguriang Most Wanted Person sa Davao de Oro sa isinagawang operation ng Intel and Warrant Operatives ng San Jose City Police, katuwang ang 2nd PMFC ng Nueva Ecija Police. Kinilala ang akusado na si Jemar Umbahin Edim alias Jemar Edem, 37 years old, binata, tubong Pantukan, Davao de Oro at kasalukuyang naninirahan sa Rafael Rueda, San Jose City, Nueva Ecija. Base sa report ng pulisya, November 4, 2023 nang ihain kay Edim ang warrant of arrest na may petsang September 2, 2022 na inisyu ni Judge Celestial Verde Aranda-Gonzales ng RTC Branch 57 ng Mabini, Davao de Oro para sa kasong murder. Walang inirekomendang pyansa para sa pansamantalang kalayaan ng akusado. Ako po ang inyong kaibigan, Clarissa de Guzman, para sa Balitang Unang Sigaw.